Ayan, style daw ng nagse-cellphone. Ayan, tingnan mo itsura niya. Oh, ayan. Pangalawa. Oh. Paano siya mag-cellphone? Ganyan. Ganyan na tayo ngayon kung pa nagse-cellphone ang tao. Wala nang pakialam sa mundo. Oh. Ayan. Oh, ayan. Oh. Ang galing nilang gumawa, no? Ayan, kapag nagse-cellphone ang tao, ganyan na. Nasubsob na. Oh, ayan. Ayan siya. Ito yung ano, Admiralty. Dito kami sa Admiralty. Punta kami doon sa may egg. Kasi Easter ngayon, kaya punta kami doon sa madaming egg. Yan ang egg. Malaking egg. Yan, si Dante. Ayan ang kalapati. Naglalakad ang kalapati. Yan. Punta kami doon sa may itlog. Sa may itlog. Ito ng mga kasamaan namin nakatulong. Meron silang tent dito. Ayan o, naggagawa sila ng tent. Oh. Yan, dyan sila mag-stay kasi baka uulan, kaya naglagay sila ng tent dyan. Ayan. Okay.